Hello guys, magandang araw sa atin lahat. Ito naman tayo, ah, palipas sa oras habang uh, makulimlim. At maya-maya naman, iinit. Parang alternate guys. Alternate. Um, naalala ko kasi guys, ngayon kasi, uh, habagat guys. Habagat. Yun yung uh, alternate, alternate. Umuulan, umiinit. Ganun na guys, kadalasan na gabi umuulan. So, yung panahon kasi ano lang eh, uh, ikot-ikot lang, may ulan, may init. Kasi, kaya pag yung sa bandang sakahan, mga, mga bandang bundok, tulad sa Masbate, ang uh, taniman talaga doon ay every ano, um, May, June, July, yung panahon ng habagat. Kasi pag nakapananim ka doon, uh, halos lahat ng mga pananim ay puro matataba guys. Nakakatuwa pag uh, nakatanim ka tapos mga tanim mo ay puro magandang tanim, puro matataba. Nakakatuwa guys kasi matutuwa ka dahil hindi ka lugi sa mga pagod. At uh, tinatanim namin doon sa probinsya noon yung uh, mais, uh, kamuting kahoy, kamote, at yung uh, yung ano, yung iba naman uh, palay, mga saging, at siyempre kasabay ng mga uh, gulay, halaman. Kasi matataba guys ang mga pananim pag ganong habagat. Nakakatuwa. So na naalala ko pag ganong uh, buwan kami kapananim, talagang matutuwa ka. Pero sa ngayon naman, medyo hindi na magandang lupa doon eh. Parang hindi na fertilizer. Uh, ibig sabihin, lalo na pag nakatanim ka doon sa ilalim ng mga uh, kahoy o mga ilalim ng niyog, halos lahat ng Yung mga pananim ay mga payat na guys. So parang malulugi ka sa pagod mo. So mas magandang taniman talaga yung may space. May space ng uh, para sa pananim lang, para sa mga uh, tawag nito yung mga gulay, mga palay, uh, kamuting kahoy, mais, yung, yung mga parang akma lang doon sa lugar para sa ganun ay tumba, pataba sila lahat. Kasi minsan pag sa ilalim ng mga kahoy, hindi na nila nakakain ng ano, yung uh, kumpleto. Yung mga init ng araw, taba ng lupa. Kasi ano eh, yung lupa kasi hindi nataba pag ano, puro sa ilalim ng mga kahoy. So mas maganda doon sa magandang space, sa ibang lugar. Talagang hindi ka malulugi sa pag-tanim uh, guys. Naranasan namin yan eh. So yun yung habagat guys. Yung habagat. Tawagin na habagat. Kapag mananim ka, maganda ang mga pananim. Nakakatuwa, hindi ka malugi sa iyong pagod. Talagang, uh, kasi ako panahon, nung panahon namin ay talagang buhay magsasaka. Doon ako na nasanay, doon ako natuto. Siyempre dahil tinuruan din kami ng mga magulang namin. So nakakatuwa. At saka yung kaalaman na yun, tinuro sa amin. Hanggang ngayon, hindi natin malimutan yun, guys. Kasi parang ano din yun, kung ano pinag-aralan mo, uh, kasabay na yun. Buhay magsasaka. So, yun yung uh, panahon ng tag-ulan, tag-init, or habagat. Madalas naman bagyo sa mga darating na ano, mga August, September, November, December. Yun talagang bagyo din madalas. Pero sanay na tayo guys sa ganung ano, taon. Kaya ano tayo, uh, laban lang. Sabay na rin dasal, hingi ng uh, tulong, hingi ng uh, blessing sa Panginoon, Papa Jesus. Yun lang guys. Oras na para uwi na tayo doon sa bahay para kasi minsan uulan, minsan kulimlim, minsan na uh, init. Kaya time is gold. Oras na para Umuwi. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Uh, God bless us all. At uh, magandang araw po sa atin lahat. God bless.